Diyan, gilid dyan. Kasya pa dyan dalawa.
<laughs> So, ganyan yun. Oh, ano pa dyan? Oh.
Dati kayong baby. Yung kasama yung asawa mo, ever lagi may baby dala. Ganun.
Ako may taga baby, kasama lagi na ganun.
Kasama yung asawa mo, dala ng baby.
Pero pamasahe puno.
Dito sa kaliwa ate. Saan ba yan?
Sige, ito isa, kailangan puno.
Kasya pa, kasya pa yan. Pausog na lang ho, pausog.
Ah, ano dyan ah, yung mga hindi pa nagbabayad dyan ah.
Oh, batak. Mga batak eh. Ay, mm, oh.
Ah?
Mm.
Ah? Sakay ka na, sakay ka na.
Zapote?
Ah, pag ikaw, fifteen.
Hindi, bak, kal, ano yun?
Pag siya, dose lang, dose.
Novaliches yun. Caloocan, Zapote.
Pag ikaw, fifteen kasi mukha kang mayaman.
Dulo yun, Caloocan.
Ay talaga.
Hindi ka nakaka-relate kasi hindi mo pinoproblema yung pamasahe mo eh.
Hindi kasi ako umaalis ng walang pasok.
Ay.
Smile lang ako, behave.
Uy, nagpa-practice nga tayo eh.
Ang ganda na si Pablo ka dati nag...
Ang palpak ko yung first time ko nag-L R T. Pagbaba ko ng L R T, naglakad daw pabalik.
Saan ka bumaba?
<laughs> Monumento, tapos naglakad daw pabalik.
Saan ka ba dapat?
Bakit?
Tatawid na ako, sa monumento lang.
Ah, ah, naglakad ka pa pabalik.
Pumunta, pumunta ako Fifth Avenue.
Bakit ka naglakad?
Kasi sabi ko, hindi ko makita yung monumento.
Hindi siya marunong.
Ito may makita yung monumento. Tapos pagtingin ko,
Ah.
Dati talagang nakikinig talaga ako. Baka lumagpas na ako. Takot na takot ako.
We're done! Yo, basiga dito ha.